What's up mga kabay? Welcome back to my channel. Ang inyong mga kabay nagbabalik. <laughs> Ayan mga kabay, dito pala uh, yung video natin sa araw na to tungkol naman doon sa mga pagmarkot mga kabay, sa pagmarkot ng prutas, pagmarkot ng mga iba't ibang klaseng halaman. Kasi dito mga kabay, sobrang dami niya ng ugat. Ito na mga mga kabay, hulaan nyo kaya kung ano to. O ano? Hulaan nyo na. <laughs> Kalamansi siya mga kabay. Yan, kalamansi. Para ang gwapo ko dito sa video na to. <laughs> Okay, at kukunin ko na siya mga kabay. Doon kasi sa mga kabay, oh. Yan, puntahan na natin. Yan, ito kasi sa mga kabay. Yan oh. Sobrang dami niya ng ugat. I-repat ko siya sa paso mga kabay. Ay, sayang yung isa ko dito. Na ano, na, namatay. Ayan oh. Yun, ito, ito, dalawa na lang yung i-ano natin mga kabay. I-re-repot. Yan, dalawa. Yan siya. Ito pa yung isa. Okay. Yan. Dito mga kabay, importante sa pag ano, sa mga markot. Ah, kailangan talaga mga kabay, may cutter tayo na katulad nito. Yan o. Cut na natin. Yan. Ayan siya, nakuha na natin mga kabay. Hindi sa nai-stress mga kabay kasi uh, yung ano natin, hindi siya nilagari. Ito yung isa. Yan. Tapos yung mga pinagkata natin mga kabay, ito dalawa na. Yan o. Yan, dalawa na yung kalamansi natin. Ito mga kabay, nagbubunga na talaga din na kalamansi. Tapos, ah... Uh, ito, kung napapansin nyo mga kabay, yung pinagkata natin, tutubo siya ulit dyan mga kabayan. Papakita ko pala sa inyo yung bunga. Ayan yung bunga niya oh. Yan, kasi nung nakaraan, kakatapos nila magbunga ngayon oh, sipag niya. May bunga na naman. Yan, tapos ito yung ano natin. Ah, nakuha. Yan, dalawang piraso. Yan, papakita ko sa inyo kung gano'n. Ay, ang daming bunga. Yan oh. Tingnan natin doon mga kabay. Balik tayo doon.
Pero ang dami niyang ugat. Yan o. Yan. Tapos may bunga na rin pala sa mga kabay. Ayan o. Yan, may ano siya dito. Ah, uh, isa. Ang dami palang bunga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pang-anim yung ano mga kabay, ano, pang-anim. Tapos itong isa, yan, may mga bunga din siya. Ayan o, isa, dalawa, yan, tatlo, apat, yan o, apat, lima. Yan, ito yung kanyang uh, pinaka ano, pinaka puno. Yan, tatanggalin natin yung straw. Yan siya, tatanggalin na natin mga kabay yung kanyang straw. Check natin kung marami talaga siyang ugat. Yan. Ah, ayaw pa matanggal. Ito, tanggal na. Yan siya. Yan. Okay. Ayaw din matanggal. Siyempre, puputulin na natin. Yan. Ito yung kanyang plastic. Ayan, daming ugat mga kabay. Yan. Yan, ito mga kabay. Uh, pwede na natin ito itanom, itanim sa paso. Itanom tuloy. <laughs> Itanim na natin sa, sa paso mga kabay para uh, hindi na tayo pupunta ng malayo mga kabay. Pwede na natin ilagay sa gilid ng bahay natin sa may bakuran. O, ito yung isa, kunin din natin. Check natin kung nag-ugat din siya. Putulin na natin yung kanyang straw. Yan. Sa taas. Check din natin, tanggalin na natin yung kanyang plastic na nakabalot sa kanya. Oh, wow. Oh, yan siya. Oh. Sobrang din daming ugat mga kabay. Tapos ito, uh, siyempre alagaan na natin ito mga kabay para magkaroon na siya ng uh, maraming bunga. Yan, may dalawang piraso tayo. Yan siya. Yan, ganito lang mga kabay yung pagpa-ugat ng kalamansi. Hindi na tayo dadaan sa buto mga kabay kasi pagka magantay tayo sa buto mga kabay, nako, panahon pa ni kupong-kupong bago tayo makakuha ng bunga, bago natin mapakinabangan. Ito, napakaganda ng mga paraan mga kabay yung pagmamarkot. Sana uh, masayahan kayo sa video natin, matut uh, matutunan nyo rin yung mga ganitong pamamaraan. Yan. Okay, mag-prepare lang ako ng ano mga kabay, paso na dalawa. Lagay natin dyan.
Five minutes later.
Yan, itanim na natin sa mga kabay. Tapos dito, may chicken dung ako mga kabay. Yung ano ng manok, ihalo ko lang sa, sa ano natin, lupa. Yan, ang kalamansi mga kabay. Wala talaga sa problema mga kabay kahit purong lupa, basta wag lang yung acidic. Yan. Ano lang natin, mix. Tapos ito dito, may ito yung lagayan ko. Ayan siya. Tapos lagay na natin. Yun. O, ganyan lang sa mga kabay. Tapos antayin na lang natin na uh, umano yan. Uh, makababa ang kanyang mga ugat. Yan siya, okay na yan. Tapos yung isa. Yan siya. Lagay na rin natin. Ito mga kabay, ang bilis nito bumaba yung kanyang mga ugat. Yan. Yan siya. O, may kalamansi na tayo mga kabay. Napaka simple na mga paraan. Yan siya, dalawa. Yan. May dalawang kalamansi na tayo. Tapos punasan ko lang ang aking kamay kasi sobrang dumi. <laughs> Yan, sobrang dumi. Yan na yung ano natin, kalamansi. Ah, naitanim na natin sa mga kabay. O, ayan na sa mga kabay, oh. Naitanim natin sa kanya lagayan yung kalamansi natin. Yan, ilagay muna natin yan mga kabay. Isama ko dun sa ano, sa silom. Diyan ko lang sa ilagay. Tapos dito mga kabay, may isa din ako na buhay na talaga siya. Ayan oh. Yan, buhay na siya mga kabay. Yan, ito una ko itong tinanim. Galing din siya sa Marcot. Yan, galing din yan sa Marcot mga kabay. Tapos dito may update ako sa inyo mga kabay. Ah, ano naman to? Ah, yung sweet basil. Kasi yan ginagamit to sa restaurant. Check natin mga kabay kung buhay na. Ito. Dito yung sweet basil natin. Ito. Ah. Check natin kung buhay na siya. Yun. Tanggalin lang natin ang kanyang tali. Oy. Oh, buhay na buhay sa mga kabay. Sobrang dami nito. Yung sweet basil natin. Hmm. Ayun kasi yan mga kabayo, yung mga sweet basil. Ayan pa yung iba, sobrang dami. Ayun oh. Yun. Ah, kailangan kailangan kasi namin ito mga kabay. Sa resto, ginagamit sa restaurant. Yan yung ano natin. Ah, nagawa sa araw na to. Yan. Papakita ko sa inyo mga kabay kung gaano ka, ano, kalago yung mga sweet basil namin. Yan siya oh. Sobrang dami yan. Yung sweet basil natin.
O, tapos dito, nagtanim din ako kasi ng gabi. Ah, tapos dito may okra, namunga na pala yung okra natin, oh. Ano, may mga bunga na yung okra. Yan, tapos ito pa. Yan, may bunga na sa kaso lang malnourished. Ito, grabe yung gabi ko dito mga kabay. Anong lalaki ng puno. Yun. Tapos oh, lalaki ng dahon niya mga kabay, sobrang ano. Sobrang uh, ano, laki. Yan, di ko alam mga kabay kung may laman na to. Check natin. May laman na. Ah, tigas. Ah. Grabe yung kamay natin mga kabay, walang pinipili. Meron na yata to. Ayun oh. Mga kabay oh. Yan, may laman na siya, maliit pa lang dito. Ha. Wala dito. Natakpan natin ulit. Ayun oh. Yan. Yan oh. Yan oh. Yung kulay red na yan. Takpan lang natin ulit. Ganun lang yung mga ginagawa ko dito mga kabay kahit nandito tayo sa Metro Manila. Yan, sobrang lalaki yung gabi natin. Oh. Sobrang lalaki yung gabi. Tapos yung galanggal natin, ayan. Yan, ginagamit din yan sa restaurant mga kabay, galanggal. Tapos dito nagtanim din ako ng pandan. Yan, dito nagagamit dito ang pandan mga kabay, ayan pa. Yan, basta lahat yan mga kabay, lilinisin ko pa yan.